Ang jeep po sa Pilipinas ay de- deklarado noong nineteen seventy-nine, pinirmahan ni Ferdinand Marcos na ang pambansang public transport ay jeep.
Pumunta ka ng China, pumunta ka ng Japan, maski saan, wala nang gumagamit ng Euro four engine. Yung Euro four engine, itinatapon dito sa atin, sa Pilipinas, dahil basura yon sa kanila. Hindi na nila pwedeng gamitin sa kanila. So why will we use it?
Dahil kapal, kasi puro foreigner ang gusto nyo eh. Ayan, China, Dalian, China. Ngayon dito sa jeepney modernization, China na naman. Bakit gustong-gusto sa China? Ano? Ano meron?
Yung pong binanggit niyo, Mister Chair, na ayaw niyong mawala ang iconic look, hindi po tinatanggal ng D O T R ang ating traditional jeepneys. Katunayan po, meron po tayong manufacturer niyan, yung Santa Rosa Motors. Inintroduce po itong traditional jeepneys na ito based on Philippine National Standard. At iyon po, may mga existing na rin po tayong tradi-, iconic at traditional jeepneys na based din po sa Philippine National Standard. Yung pong binanggit nyo naman kanina na mukhang minibus, eh tama po kayo doon sapagkat talagang hindi ho ito kamukha ng jeep. Napag-, nasabihan lamang na ito yung mga modern jeep, pero andun na po yan. Nakapurchase na rin po kami at, ah, ang binabanggit ko po, ibabalik ko lang po yung pong una, yung kaligtasan ng ating mananakay, environment friendly, since all of these units are all Euro four engines, Euro five. At so yun po yung mga kabutihang nakita lamang namin doon sa ating, ah, mga, ah, modelong sasakyan na yung kaligtasan, importante po kasi, Mister Chair, yung kaligtasan ng ating mananakay, convenient, at yung safety nila.
Okay. Thank, thank you, Mister Martin.
Yun lang po, Mister Chair. And maraming salamat.
Pero bago mag-opening, st- I would like to acknowledge the presence of Senator Grace Poe. Pero bago sa opening statement ni Senator Grace Poe, dadagdagan ko lang po yung uh, sinabi ninyo. Yes, safety ng mga passengers kasi sa traditional jeepney ngayon, yung babaan sa likod versus dapat dapat doon sa may bandang left side or right side. Uh, willing naman yung mga tsuper na nakausap namin kung anong klaseng uh, design ang gusto ng pamahalaan as long as hindi mawawala yung iconic design. Ibigay lang sa kanilang spec, susundin naman nila, di ba? Huwag lang totally i-phase out yung itsura na yung ang ginagawa ngayon, nakikita natin sa mga kalye na yung minibus na hindi na jeepney ang tawag, minibus na, di ba? Yun yun. Okay. Um,
Hindi kami tutol dito sa modernization program. Meron na po kaming nagawa na mga iconic jeepneys na sumunod po dito sa Philippine National Standard.
Dala-dala natin, gusto nating ipakita, ipagmalaki sa buong mundo. Kaya natin na mas, nasa mas murang ah, halaga na nakasunod tayo doon sa Philippine National Standard na panatili natin yung iconic look nitong ating mga traditional jeepneys, higit sa lahat mura pero hindi nako-compromise yung ah, yung ah, safety ng ating mga mananakay, matibay pa, Mister Chair. Ano pa ba ang hahanapin namin, hahanapin natin dito?
Kung ang layunin ng gobyerno ay ayusin ang ating public transport, industrial, yung kailangang unahin ng ating pamahalaan. Bakit ang nag, uh, tumatakbo ngayon sa ating ka, dito sa ating bansa ay mga modern pero hindi siya yung ating iconic? Sabi nga natin, ang jeep po sa Pilipinas ay de- deklarado noong nineteen seventy-nine, pinirmahan ni Ferdinand Marcos na ang pambansang public transport ay jeep. Ang sektor po ng transport ay hindi kaaway ng Estado. Tayo po ay katuwang ng Estado sa pag-inog ng ating ekonomiya. Pero bakit sa ilalim ng modernization ay pinapatay mismo ng gobyerno ang ating mga lokal na mga manggagawa? Nandiyan ang Skipper Motor, nandiyan ang Francisco Motor, nandiyan ang Sarao, nandiyan ang Malagueña. Maraming mga lokal, halos sa one thousand six hundred seventy-two na mga rehiyon sa ating bansa, lahat po may gumagawa ng public transport. Bakit hindi ito ang suportahan ng gobyerno? Bakit nakatanghoy sa mga dayuhan at malalaking mga negosyante na kung saan ang inisip lamang ay pagkakitaan ang usapin ng serbisyo? So usapin ng serbisyo, sa usapin ilalim ng negosyo, ang magsasuffer dyan ay hindi lamang ang mga operator, hindi lang ang mga lokal na gumagawa ng jeep, kundi mismo ang ating mga commuters, dahil ang direct of effect ay pagtaas ng uh, pamasahe na halos hindi naman makasabay yung sahod ng ating mga manggagawa. Kaya sa atin, sa amin, sa bahagi po namin sa Piston, kung gusto ng gobyerno na ayusin ang ating public transport, unahin nila ang mga pagtatayo ng sariling industriya. Tayo ang lumikha ng ating public transport dito sa ating bansa. Magandang umaga po at maraming salamat.
Since nandito pala yung mga taga Sarao at Francisco Motors, nandito ba? Sarao at Francisco Motors. Ka- kaya niyo ho ba um, i-manufacture itong modernized jeep at uh, magkano ho kung kayo po magmamanufacture?
Kaya po natin. Kaya po natin gumawa niyan. So ngayon, ang tanong, bakit late na tayo? Kasi unang-una, nung ginagawa yung P N S o yung Philippine National Standards na mention ni Usec Ortega, in fairness, wala pa sila nun sa D O T R, hindi kami kinonsulta. Ang kinonsulta ng, ano, ng D T I para gawin yung Philippine National Standards na manufacturers ay mga manufacturer ng bus sa ibang bansa. So paano mo i-modernize yung, ano, yung jeep kung kukonsultahin mo mga foreign manufacturers ng bus?
Di ba? Parang walang connection. So, ang ano, maiiwan sa atin ay yung pagtataka na baka may connivance dito. Yun yung problema. So, dalawa kami ni Mister Sarao na gumagawa ng jeep for seventy-seven years. Bakit hindi kami kinonsulta? Kinonsulta si Mister Sarao, sandali lang, pero hindi rin pinansin. Di ba? Ako, hindi ako kinonsulta. Hindi man lang kami sinabihan. Ginawa nila yung Philippine National Standards. Kung titignan ninyo yung P N S na ibinebenta ng D T I. Hindi nila yung pinamimigay. Yung P N S, ibinebenta yun ng D T I. Inamin nila yan. Kung titingnan niyo yung litrato ng, ano, ng Philippine National Standards ng jeepney, hindi jeep, minibus. Bakit? Kasi yun yung kinonsulta nila. So umpisa pa lang mali na. Alam niyo kung saan namin nabalitaan na, ano, na merong, ah, ganyan rollout sa T V. Hindi nila sinabi sa amin na kami yung mga manufacturers ng tunay na jeepney dito sa Pilipinas, hindi sa ibang bansa. So napakahalaga niyan. Umpisa pa lang mali na eh. Ba't natin itutuloy? Yun yung tanong ko. Diba? So kung tanong, kaya ba natin? Yes. Kayang-kaya natin. Then next, ang Euro four engine ay obsolete na sa mga ibang bansa. Pumunta ka ng China, pumunta ka ng Japan, maski saan, wala nang gumagamit ng Euro four engine. Yung Euro four engine, itinatapon dito sa atin, sa Pilipinas, dahil basura yon sa kanila. Hindi na nila pwedeng gamitin sa kanila. So why will we use it? Ibebenta sa atin ng pagkamamahal. Napakalaking kalokohan. No? Kaya mahal yung modernized na mga minibus. Kasi Euro four engine, Euro five engine, sobrang mahal, hindi na ginagamit sa ib-, sa ibang bansa.
Mister Francisco, yung Euro four uh, engine, yun yung ni-require nyo dito. Number one, kung totoo yung sinasabi nila na basura na yung sa ibang bansa, bakit natin gagamitin dito? Bakit nyo i-require yung mga modernized jeepney na kailangan Euro four engine ang gamitin? Number,
Mister Chair, may, may I be recognized again?
ba- bakit kinakailangan Euro four?
Yes. Yes, Mister Chair. Uh, Mister Chair, when we assumed this position, this was the standard set by the Department of Environment and Natural Resources. So we merely adopted the standard set by the D N R nung pinatupad po namin tong proyekto na ito.
Sandali lang. Sa next hearing, patawag natin D N R. Patawag natin. So D N R nag-set niya.
And then, Mister Opo.
Baka, may baka ang negosyo ng taga D N R na yan, eh, yung Euro four, doon kayo kukuha surplus. Eh, basura na lang daw eh. O tapos ngayon, yung basura ng ibang bansa, yun yung dadalhin dito para gamitin natin.
Mister Chair, it is Euro four or higher. Yun po ang nasa standards ni D N R na doon po sinunod ni D O T R.
Sandali lamang, sandali po. Okay, Mister Sarao, ano yung engine na kayang, uh, i-manufacture dito ninyo?
And
Ah, wala wala po tayong ba, ano, walang manufacturer dito ng makina.
Wala.
We we outsource them from Japan.
So yung sa inyo body,
Body chassis.
chassis, pero
Oo, yung mechanical parts and engine sa labas na lahat 'yan.
import yun.
Oo, y- kaya yun ang naging problema nung nung in-announce nila yung P U B M P kung saan kukuha ng mga brand new parts from
So kung para sa inyo, oh, sa ngayon ano ba yung, ah, yung engine ng mga jeepney na tumatakbo sa ating mga kalsada?
ah yung mga surplus pero recondition. Ah, parang bago na rin yon at pumapasa doon sa standards ng smoke emission nila.
Mm-hmm. Um, nakikita ko isa sa mga reason bakit hindi matuloy-tuloy din po itong programa, may mga tumututol. Hindi niyo po na i-disseminate yung information properly. Ito na nga po yung sabi kanina sa opening statement ko. Public Transport Information and Management Center, three hundred nineteen million na pinondo from D O T R to L T F R B. Ito po yung na-flag down ng C O A noong twenty twenty-one. Ito nga sana yung gagamitin yung pondo para ikalat yung impormasyon sa, sa lahat ng stakeholders. Route Rationaliz-, Route Rationalization Program. Binigyan kayo ng forty-five million. Pero hindi rin po nagastos. See? So parang wala ho kayong intensyon sa L T F R B na ikalat itong mga impormasyon na mahalaga para maintindihan ng mga maapektuhang sektor. Parang ang interest nyo lang ata, tulad na nabanggit na kanina ni Mister uh, Elmer Francisco, kumonsulta sa mga taga-ibang bansa na wala namang kinalaman sa programa natin sa jeepney modernization. Kukonsultahin niyo yung mga manufacturer ng bus, eh jeep yung pinag-uusapan. At imported pa. At parang nabastos pa po yung mga local manufacturers natin. At nasabi ko rin po kanina, nabanggit din po ni Governor Padilla, eh, malaki pong maitulong to sa ating ekonomiya pag suportahan po natin yung local manufacturers natin. Huwag po natin ibigay sa ibang bansa.
And that will generate big employment pag uh, locally manufactured.
Pilipinas.
Okay, thank you, Mister Francisco. Pakisagot lang, D O T R, paulit-ulit ko narinig na wala kayong binibigyan na suporta sa ating mga local manufacturer at palagi kayo uh, kumukonsulta at uh, inyo pong uh, binibigyan pabor ay yung mga foreigner, foreign ano, manufacturers.
Yeah, mabilis lang pong sagot ah, kasi nagtatanong ako yung tungkol sa mga sumama sa P N S. Eh, kasama pala natin yung mga local manufacturers po when it wa- it happened. So, ang punto ko lang po, there were local manufacturers, builders po, no, na sumama during the P N S twenty seventeen. Next po, ah, dito po sa D O T R kasi wala po kaming programa yung sinasabi niyo po na tutulong sa local manufacturers. Siguro po pwede nating imbitahan taga D T I po kasi meron po silang programa doon, yung D T I, that will help the local manufacturers. Baka po doon tayo pwedeng lumapit para yung programa nila ay maibigay natin dito sa local manufacturers po.
Kaya nga siguro next time, D O T R, imbis na kumonsulta kayo sa mga uh, uh, foreign manufacturers, unahin niyo muna siguro konsultahin itong mga local manufacturers natin kasi they have more experience uh, than the foreign manufacturers pagdating sa pagpapatakbo ng mga jeepney uh, sa mga kalsada natin. So stop consulting with these people, especially from China. Local manufacturers natin, capable sila, sixty-six years, seventy-seven years na sila. Dekada-dekada na. Sana binibigyan natin silang respeto. So I don't want to hear from now on na kapag meron tayong mga programa tungkol sa mass transportation, ang una natin kinukonsulta ay yung mga taga-abroad. Kumonsulta tayo sa mga local manufacturers natin. Pag sinabi ng mga local manufacturers natin na hindi namin kaya yan, saka pala natin ipapasa o ikukonsulta sa labas ng bansa. Tama? Ganun po dapat.
Yeah, uh, I assure po base sa sinabi nyo, yung when you say priority po, unang-una, hindi kami lumalapit sila, sila po lumalapit sa amin. But base po sa usapan natin ngayon, special, yung uh, foreigner, sila po yung nag-apply kasi ng uh, certificate.
Sino po lumalapit? Kaya nga, di wag niyong entertainin.
Ah,
Wag niyo entertain, as simple as that. Unahin niyo muna yung local.
ah, apa, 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 apa.
Di ba?
De, at saka base po sa sinabi ni Mister Francisco at saka sa
Hindi, kaya siguro ni-entertain yung foreign, eh, kasi yung foreign, may dolyar na pang under the table siguro.
ah, with due respect po, I assure you sa aking pamumuno po.
Well, uh, not you, not you, pero very clear naman talaga.
Yeah, apa, apa. Yes, yes.
Very clear naman talaga. O, sabihin ko sa'yo, ito medyo nalista ng konti. O, si, nasa na ba si Secretary Abaya? Wala na, ano? Ay, si Abaya at saka si ano pa, si, si Tugade. O, isa pa yan si Tugade. Alam na nga niya yung Dalian train na hindi angkop sa M-, compatible, compliant sa ating M R T system, pinilit pa talagang papasukin.
Yung pagdating ng delivery, alam niya na hindi magagamit, tinanggap pa rin. Kung di ba naman, Kengkoy? Di ba? And now, meron tayong three point seven billion na tren dyan ngayon, nakatenga sa M R T station, na hindi nagagamit. Dahil kapal, kasi puro foreigner ang gusto nyo eh. Ayan, China, Dalian, China. Ngayon dito sa jeepney modernization, China na naman. Bakit gustong-gusto sa China? Ano? Ano meron? Ang balito kasi yung China, ma-, ma-, mabilis daw magsuhol. Malaki ata manuhol. Kaso yung local, walang panuhol, kaya hindi siguro na-entertain yung local. Anyway, meron pang gustong magsalita kanina?
Mister Chair.
O, okay, si, uh, sino unang tumaas? Sige.